Noong 1995, nag-check-in sa isang hotel room ang isang babaeng nagngangalang Jennifer Fairgate. 3 araw ang makalipas, mayroong pagbaril ang narinig. Ang kwento ni Jennifer ang isa sa mga pinaka-pinag-uusapan na unsolved cases sa buong mundo. Napakaraming mga teorya kung ano ang nangyari sa kanya. Sigurado ako na yung mga tagapakinig ko, tagapanood ko ay mapapaisip kung ano ba yung mga posibilidad dito sa kwentong ito. Gusto ko na namnamin ninyo ang bawat detalye ng kwentong ito. At sabay-sabay nating sagutin ang katanungan na sino ang pumatay kay Jennifer Fairgate? An unsolved true crime story. So May 31, 1995, si Jennifer, isang dalaga na punong-puno ng buhay. Nag-check-in siya sa tinatawag na Oslo Plaza Hotel sa Norway. Maganda ang hotel na to. Nakita ko eh. Isang Google search lang, makikita mo talaga sobrang ganda niya. Pang-international, kumbaga high standard, at ino-offer daw dito ang Scandinavian hospitality. Meron itong taas na 117 meters at ito ang sinasabi na pangalawang pinakamataas na building sa Norway. Meron itong 37 na papalapag, 678 na kwarto, kung saan meron daw total 1,500 beds, 140 business rooms at 20 suites. Konkreto ang pundasyon ng tore at merong reflective glass na facade. Ang ganda sa totoo lang. Sa pinakataas makikita ang steep na diagonal roof, pa ganun, nakausli. At patusok ito. Meron daw dito ng mga swimming pools at sauna. Pero sa dinami-dami ng kwartong ito, meron tayong isang papasukin. At ayan ay ang room 2805. Hindi tayo magbabakasyon ngayong gabi. Kung hindi, ay sisilipin natin ang misteryo ng pangyayari kay Jennifer Fairgate. Room 2805. Normal na hotel room lang naman ito kung titignan mo. Makikita na mayroong higaan, TV, simple yung disenyo para sa mga taong gusto magpahinga, magbakasyon. Napakaganda sa totoo lang. Pero babalikan natin yung May 31, 1995 kung saan nag-check-in si Jennifer dito.
Sabi nila, meron daw isang lalaking kasama si Jennifer nung nag-check-in siya sa Oslo Hotel. Si Jennifer daw, may itim na buhok, naka-style na pixie haircut, yung maigsi ba, blue daw yung mata niya. At marami siyang mga beauty spots, no? Mga nunal sa bandang pisngi at saka sa baba. Noong araw daw na nag-check-in siya, sinulat niya yung mga detalye niya. Okay, si Jennifer Fairgate, 21 years old, at may kasama daw siyang lalaki na nagngangalan na si Louis Fairgate. Dahil magkaapelido sila, iisipin mo ano niya ba to? Asawa niya ba? Or parang ama niya? Actually, wala nakakaalam. Pero more on that later. Ang address daw kung saan siya nakatira ay sa isang village daw siya sa Belgium nakatira. Along Rue de la Stede 148. Sana tamang pagkakabanggit ko. Ayon sa mga hotel staff, meron daw siyang East German accent. Importante itong mga detalyeng to ha, na mga nakikita ng mga staff at na isusulat niya sa pagpoprogreso ng ating kwento ngayong gabi. Mag-pay attention kayo. 10:44. So natapos na raw sila mag-sign up niyan at pumasok na sa room 2805. Wala naman daw kakaibang nangyayari nung araw na to. Nung kinabukasan, isa pang araw, isa pang araw. It was until 3 days later, merong narinig na pagbaril galing sa loob ng kanyang kwarto. Gunshot incident. So merong isang security guard yung nakarinig sa pagbaril na to. Security guard ng Oslo Hotel. Matapos niya marinig to, agad-agad tumawag siya ng kapulisan. So sinabi niya, meron po kaming narinig na ganito dito po sa room 2805 dito sa Oslo Hotel. So tinawag nila yung mga pulis, binuksan nila yung pinto, nakalaki. Dito nakita nila ang isang babae na patay sa sahig. Yan si Jennifer. Duguan daw yung bandang ulo niya. It was 8:04 p.m. Sinabing Jennifer Fairgate is dead. The death of Jennifer Fairgate, the first ruling. Ano ngayon ang sinabi nila na nadahilan kung bakit namatay si Jennifer? Nirule ito bilang isang, bawal namin banggitin, gamit daw ang isang Browning 9mm pistol. Nakita sa kamay niya matapos siyang puntahan nung kapulisan. Napapatanong nga lang sila. Dito na mag-uumpisa ha. Bakit daw walang residue yung gunshot? Di ba pag binaril mo, okay. Dito, pupuntahan yung kamay mo, yung braso mo, dapat may mga dugo lahat yan eh. Pero inimbestigahan nila yung pangyayari at ito yung mga nahanap nila. Unang-una sa lahat, eh walang identification kung meron bang pumatay sa kanya. Wala silang nahanap na ibang mga fingerprint, mga DNA. Wala. Miski si Lois Fairgate, wala silang kaalam-alam kung Ano nangyari? Sino ba yon? Bakit wala siya dito ngayon? Kung kamag-anak niya to, bakit hindi niya sinasamahan si Jennifer Fairgate? Which is weird para sa akin kasi sinong kumuha ng bangkay ni Jennifer Fairgate? Hinahanap ko ha. Hinahanap ko. Wala. Eto pa yung mga nakita nila doon sa crime scene. Nakatanggal din daw yung serial number ng pistol na ginagamit ni Jennifer. Sabi nila may specific daw na mga ginagamit na mga parang mga asido at medyo professional daw yung pagkakatanggal doon sa mga serial number na yan. Yung serial number kasi, syempre, di ba parang plate number lang din sa sasakyan, doon mo malalaman kung kanino nakarehistro ang isang barel. Okay, pangalawa sa mga inaalam nila, syempre, balikan natin si Louis Fairgate. Sino ba talaga siya? More on him later. Pangatlo, huli daw siyang nakita isang araw ang nakaraan nung umorder siya ng room service around 8:06 p.m. Importante to ha. Merong isang Christine Anderson ang nag-deliver ng pagkain sa kanya. Napansin to ni Christine. Sabi niya, hala, alam niyo po, sobrang linis nung kwarto. Ni parang walang natulog, parang walang humiga. Parang ganun daw. Ang sabi ni Christine, no, na nag-tip sa kanya si Jennifer ng 50 kroner. At the time, $5.5 US dollars. Importante yung order niya sa kwento ha, kasi nung inimbestigahan nila yung pagkamatay nitong si Jennifer Fairgate, undigested pa daw yung pagkain doon sa loob ng tiyan niya. Ibig sabihin, undigested eh. Ibig sabihin, nung araw na yun siya namatay, nung second day at hindi ng third day. Diba? Napatunayan nila. So, ang tanong ngayon, ano ibig sabihin ng putok noong third day? Ayan na, mag-uumpisa yung mga katanungan. Ang gulo na ng mga nangyayari. Mag-uumpisa ng mga katanungan kagaya ng sino ba talaga tong si Jennifer Fairgate? Bakit parang may mali sa mga kwento niya, sa pangyayaring ito? Sisilipin nila lahat to. This is a story that spanned for 28 years. Actually, hindi lang 28 years kasi hanggang ngayon, wala nakakaalam kung ano nangyari talaga dito. 28 years later. Marami ang hindi naniniwala dito, di ba? Ang weird lang, ito pero mga personal kong katanungan, sinubukan ko rin alamin dun sa mga kwento pero wala eh. Wala akong nahanap. Unang-una sa lahat, sabi ko nga kanina, saan nila nilagay yung bangkay? Wala bang kamag-anak? O kahit ano. Pangalawa, kung alam naman pala nila, no, kung sinususpetsahan nila na hindi nagpaka si Jennifer Fairgate, bakit ni-rule nila na yon yung nangyari?
Meron bang mga kasabwat dito? Ayan, mga katanungan ko lang po, no, na hindi ko alam kung ano yung nangyayari talaga. Anyway, after 28 years, ganyan yung mga magiging usapan, yung mga katanungan ko rin mismo. So mabubuksan muli at iimbestigahan ang pangyayari. At meron tayong tatlong katanungan na alam kong gusto nyong masagot din. Unang-una, sino si Jennifer Fairgate? Pangalawa, sino si Lois Fairgate? At pangatlo, ano yung totoong nangyari sa kanya noong namatay siya? At this point, naniniwala ng mga kapulisan at ang mga tao na yung pagkamatay niya ay staged lamang. Hindi talaga ginawa ni Jennifer sa sarili niya kung ano yung sinabi ng mga pulis na ginawa niya sa sarili niya. Who is Jennifer Fairgate? Marami nang naniniwala na hindi niya ito totoong pangalan. Bakit kanyo? Nung nag-log in siya sa hotel, ang nilalagay niya eh Jennifer Fergate, F-E-R, imbis na F-A-I-R. Ang weird lang kasi dito, kasi multiple times niyang ginawa to, no, sa mga pina-sign up at sa kanya doon. Ikaw ba, mamimispell mo ng dalawa, tatlong beses yung pangalan mo? Hindi naman, di ba? So may weird doon. Chinek din nila yung sinasabi niyang pinagtitirhan niya doon sa address na nilagay niya sa logbook. Wala naman daw ganun. Or walang Jennifer Fairgate talaga na nakatira doon sa nilagay niyang address. Eto pa, sabi ko sa inyo, di ba, na ang weird na sobrang linis ng kwarto niya. Napag-alaman nila nung sinuri nila yung mga gamit ni Jennifer na wala siyang purse, wala laman yung mga, anong tawag dito, yung mga pocket, ganyan mga bagay. Wala siyang susi. Oh, wala siyang mga toiletries. Magbabakasyon ka, wala kang toiletries. Saan ka pumunta? Wala din daw siyang passport. At eto pa ha, eto yung magre-raise talaga ng suspicions kasi wala lahat ng labels ng mga damit niya. Ang hula ko dito is kasi yung mga damit na to, eh malalaman nila kung saan galing or saan ginawa yung mga damit. So, inautopsy din siya, no? But this time, 2016 na. Naano na yung mga tao eh. Okay, may mali dito. At kailangan na nating alamin kung ano ang totoong kwento. Ang tanong ngayon, malalaman na kaya ang katotohanan? Sisilipin natin. Sa autopsy ni Jennifer, nalaman nila na ang babaeng ito ay puno pala ng kasinungalingan. Nalaman, no, sa investigasyon na hindi pala 21 years old si Jennifer, kundi 30 anyos na. Isang patunay na nagsinungaling talaga siya.
Nalaman din nila na matindi ang naging dental work sa kanya. Meron daw siyang ginto at porcelain sa kanyang mga ipin, indicating na galing sa isang mayamang pamilya si Jennifer. Or isa ba tong uri ng pagdi-disguise para sabihin mayaman siya? Hindi natin alam yan. Pero babalikan natin ang lahat ng mga detalyeng ito mamaya. At subukan natin sagutin yung tanong na bakit nga kaya nagsisinungaling si Jennifer? Pero bago yan, sino si Lois Fairgate? Lahat talaga ng trinay kong basahin, binasa ko na. Lahat ng pwede kong panoorin, pinanood ko na. Pero ikinalulungkot kong sabihin sa inyo na walang nakakaalam, walang larawan, walang kahit ano ang mabibigay na detalye tungkol kay Lois Fairgate bukod sa nakita siya ng mga staff at sinulat siya ni Jennifer Fairgate doon sa login bago sila mag-check-in. At dahil isa tong unsolved case, hindi ko na mabibigay sa inyo ang totoong ending ng kwentong to. Maaari na hindi na talaga natin malalaman kung ano pa talaga ang totoong nangyari. Pero ang mga katanungan na ito, maaari nating gawing conspiracy theory. At dyan tayo papasok ngayong gabi. Ito raw marahil ang dahilan kung bakit nandoon talaga si Jennifer Fairgate. The Jennifer Fairgate Conspiracy Theory. Marami ang naniniwala na isa siyang intelligence officer. O alam mo yung mga CIA, ganyan, NBI, ganon. Na hindi siya bastang bakasyonista lang doon sa Oslo Hotel. Sabi nila, kagaya daw sa mga, yan nga, nabanggit kong CIA or iba pang mga intelligence agencies, ganon din daw. Nakakakita sila ng mga pattern. Ganon din daw yung kalakaran sa mga operasyon ng mga intelligence agencies nito. At hanggang ngayon, common practice daw yung nag-i-stay sa mga hotel. Pag may gusto silang malaman sa isang lugar or isang tao, para hindi rin sila masyadong obvious. Kasi sa hotel, di ba, pwede kang magbigay ng peke na pagkatao mo. At yun nga yung ginawa nila. So, bakit nasabi to? Una, base daw doon sa keycard reader. Halos 20 hours daw per day, wala doon sa hotel itong si Jennifer. 20 hours. So, ni hindi siya natulog doon? Nagstay lang siya doon para sa alin? 4 hours? Wala siya sa hotel ng napakatagal na panahon. Isang indikasyon, baka na meron siyang operasyon sa labas ng hotel sa Oslo. Normal din daw sa mga intelligence agencies yung nagbibigay ng alias. Siyempre, para hindi sila makilala. I think it's safe to say na nandun siya bilang isang disguise. Diba? Sa dami ng mga detalye na binigay natin kanina. Babalikan din natin yung mga gamit niya.
Wala siyang kahit anong personal na gamit. Dala niya lang daw yung mga pamalit pang itaas. Hinala nila na, balikan din ulit natin yung word na disguise kasi ang mga dala niya lang daw yung mga trench coat, sweater, kumbaga para palitan yung identification nila, ganon. Para mag-blend in sa kung saan sila pupunta. Tanong ko lang din, no, baka may mga gamit sila sa labas talaga at pumupunta lang sila dun sa hotel para magpalit ng damit, para magpalit ng pang-itaas ng mabilis. Sabi nila, nakita ko nagbabasa-basa ako, na train daw ang mga intelligence officers na wag maglagay ng kahit anong mga kalat sa mga bulsa nila, mga barya, papel. Ito ay para hindi sila makilala. Actually, miski mga basura, mag-ingat tayo. Kaya yung mga tao, di ba, gumagamit ng mga shredder. Kasi nakikita talaga lahat yan. Napakadali na manguha ng impormasyon sa isang tao. Assassination. So kung intelligence officer siya, bakit siya pinatay? Maraming mga hula ng mga tao. Una, nabuko sila, no? Na baka may ibang intelligence officers din ng ibang bansa ang nagpapatay sa kanila. Hindi natin alam. Merong 15-minute gap mula nung marinig ang putok ng baril hanggang sa dumating yung hotel security. At marami ang pwedeng mangyari within 15 minutes. Nakalock daw yung pintuan sa loob. Kaya plausible na planado yung pagkamatay ni Jennifer. Isang importanteng detalye pa, yung mga nakita nilang dugo, sabi ko nga sa inyo kanina, di ba, wala sa tamang kinalalagyan. Bumaril dito, walang dugo dito. Bumaril dito, ang linis nung kamay. Yung mga dingding, wala sa ayos yung pagkakatama. No? Isang uri ng siyensya to eh. Hindi ko alam kung ano yung specific na tawag, pero science yun eh. Yung paglalagay ng mga dugo-dugo. Yung placement ng kamay niya, wala. Indication that there was another shooter na hindi galing sa kanya mismo yung pagputok ng barel. Eto na ha, napapa-question na naman ulit ako kasi nalaman nila, no, na meron palang pangalawang bullet hole. Dalawang bala ng barel sa pillow at tumagos sa mattress. Ibig sabihin nila, test shot daw to para umalis kung sino man yung nakarinig. At ano pa, di ba, kung isang bala lang yun, dapat may dugo din yung ano na yun, di ba? May dugo din yung pillow. Pero wala, hindi talaga po nagmamatch yung mga dugo. Meron pa silang isang nahanap. This does not indicate anything. Pero si Jennifer, kung yun man yung totoong pangalan niya, meron siyang isang specific na relo. Gamit niya ang isang Citizen Aqualand. Sabi nila, purpose-built daw ito at isang tool watch. Hindi lang basta sa orasan nila ginagamit. Madalas daw to ginagamit ng mga special operations unit. Mga militar, mga espiya. So, Isa itong indication na baka ganun din si Jennifer. Kumbaga nagmamatch lahat eh ng mga detalye, di ba? Hindi ito normal na relos. Itong relos ang katangi-tanging pwede nilang maging lead kay Jennifer. Inalam nila eh. Actually, nakita ko pa na nakita nila may pangalan, di ba yung mga first letter ng pangalan nandun sa likod, galing daw to sa Japan. Pero hindi nila na-trace si Jennifer dito. May isa akong babanggitin sa inyo. Mapapaisip ka. Wilderness of Mirrors. Ito yung isa kong natutunan habang nire-research ko tong kwento na to. Sa intelligence world daw ha. Ang ibig sabihin nito eh ang katotohanan ay madalas na komplikado and nothing that we see is as it seems. Hindi natin alam na yung mga kasama pala natin dito sa mundo, mga espiya pala, or mga artista lang pala. Sa atin lang din kasi mismo eh. Alice Guo. Hindi na tayo papakalayo. Hindi ko alam kung intelligence officer ba siya maituturing, pero intelligence siya para sa mga pogo, di ba? So hindi malabo yung ganitong mga pangyayari. Mapapatanong ka, alin kaya sa mga nakikita natin yung totoo? Nagkaroon ng series na nag-e-explain ng mga pangyayaring ito. Sa Netflix, kung hindi ako nagkakamali po, no? Ini-explain nila at sinusuri nila ang lahat ng to. Isa sa mga sinasabi dito, no, na ang mundo ng intelligence, most of the time, katulad din halos ng mga napapanood natin sa TV at mga palabas, na totoo yung mga sikretong assassination, yung mga covert ops na tinatawag, yung mga habulan, yung mga patayan, doon talaga diretsong nanggaling ang mga kwentong to na hindi sila work of fiction. Totoong nangyayari sila sa totoong buhay. Sinasabi nila na baka operasyon daw ng mga Russians, ng mga Israeli, o kung ano pa. Hindi na natin pupuntahan itong parting ito, no? Pwede rin daw naman na baka isa lang siyang babae na gusto talaga magbagong buhay, pero napatay siya nung araw na yun. Pero may mga katanungan din ako kasi bakit ganun yung unang ruling? Kahit ang daming patunay na pinatay siya at hindi siya on her own. Papa-question ka rin na meron bang ibang mga taong involved dito na nandun din mismo sa hotel room? Kasabwat ba ng intelligence officers, intelligence agencies, yung mga tao dun sa hotel? Pero meron akong isang nabasa sa mga comments, no? Ang sabi nila na kung malalaman lang kung sino talaga si Jennifer o kung ano man yung totoo niyang pangalan, malalaman natin ang katotohanan sa buong kwento na to. Sinuri ko yan! Nalaman kaya nila kung sino si Jennifer? Isa sa mga nakita ko, no, yung Unsolved Mysteries na palabas. Kaya kanina ko pa binabanggit tong palabas na to.
Isa sa mga dahilan kaya inere din nila itong kwento in hopes na baka may makakakilala sa kanya at masabing, "Hoy, kamag-anak namin yan, no? Ikaw lumabas ka sa TV. Kahit hindi mo mapanood yung mapalabas na yon, darating at darating sa'yo yung kwento eh. May magme-message at magme-message sa'yo. Pero sa kaso ni Jennifer, wala. So, ito yung ating question of the day. Para sa 1,000 GCash giveaway natin, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe, at notification bell. Promote ko lang din po yung aking Instagram. Maraming salamat po sa lahat na nagme-message. Ito ngayon yung question of the day natin. Naniniwala ba kayo na intelligence officer si Jennifer? Sa tingin nyo, ano kaya yung mission niya sa Oslo Hotel? I-comment nyo sa ilalim. At para mas ma-inspire kayong sagutin yan, ipapakita namin muli ang mga larawan niya, ang hotel room, at iba't iba pang mga bagay sa Oslo Hotel. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.